Bumabalik na nga ang dating Jordan Poole, malakas na ulit siyang maglaro, para bang nasa Warriors. Well, hindi naman na sikreto ang kanyang naging struggle this season sa pag-uumpisa kung saan talaga naman mga idol pagkarami-raming bash ang kanyang inabot. At inabot pa nga siya mga idol ng pagbe-bench na itong ang Wizards coaching staff nang dahil hindi talaga maganda ang kanyang performances. Hindi na maganda ang efficiency, hindi pa magaganda ang shot selection. Para bang out of rhythm itong si Jordan Poole offensively sa buong season at very inconsistent nga siya. Kung saan minsan nagaganda ng laro niya, minsan hindi naman. Pero meron ngang pagbabagong nangyayari. Dahil alam nyo ba, sa last six games ni Jordan Poole ay siya nag-average ng twenty-four point three points per game, four point three assists and three point two rebounds. And sa buong season ay nag-average lamang siya ng sixteen points. And lately, he's been on fire. Mukhang bumabalik na ang dating Jordan Poole. At kung titingnan pa natin ang kanyang last three games against sa mga bigating matchup, kung saan against sa Lakers, sa Clippers, pati na rin sa Jazz, si Jordan Poole nag-average ng twenty-seven point three points per game, four point three assists, two point seven rebounds per game. Yan mga idol ang ginagawa na ngayon ni Jordan Poole. Talaga naman mga idol na parang yung dating Jordan Poole na napanood natin sa Golden State Warriors, lalo na yung run nila sa N B A playoffs noong twenty twenty-two ay bumabalik na at naglalaro na ngayon para nga sa Washington Wizards. Mukha ngang nahanap niya na ang kanyang rhythm offensively. At mukha ngang ang nagbigay sa kanya ng tamang pag-iisip, natauhan siya mga idol nung siya'y ibangko netong ang Washington Wizards coaching staff. Sa ngayon mga idol ay matino na maglaro si Jordan Poole, hindi na nga pilit ang kanyang paglalaro at nagiging matalino na nga rin siya sa kanyang shot selection. And of course, meron din naman pagkakataon na si Jordan Poole takes wild shots. Para bang natural na sa kanya to mga idol. Para bang normal na nga sa kanya na mag-take ng difficult shots, pero this time around, this point of the season, ay pumapasok na nga itong kanyang mga ganitong tira. So kahit nga nasa kalagitnaan ng mahabang losing streak itong Washington Wizards at hindi maganda ang kanilang pakiramdam, pero meron namang positibo dito nga sa negatibong pangyayari sa kanila because they're supposed to be franchise player na si Jordan Poole is finally, finally mga idol finding his rhythm at ito'y talaga namang maganda at masarap pakinggan para nga sa team ng Washington Wizards pati na nga rin sa kanilang ilang mga fans. At huwag din natin kalimutang bigyang credit ang bagong head coach na itong ang Washington Wizards na si Brian Keefe. Kahit binangko niya si Jordan Poole mga idol ay mas tinaasan niya naman ang touches neto ni J P. Mas maraming plays na ang niraran para nga sa kanya and that results mga idol to more opportunities for Jordan Poole to get an easy basket. Hindi na nga panay isolation and he can get more points dahil mas maraming plays ang niraran na para nga sa kanya. Kaya't magiging kaabang-abang nga ang remaining games ng Washington Wizards. Hindi win specifically mga idol, kundi magiging kaabang-abang dahil nga umaayos na at bumabalik na ang dating Jordan Poole.